Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang magandang Monday po sa inyo. First Monday of this month, February of 2024. Eh, alam niyo naman po, pagdating ng February, love month po ang umaalingaw-ngaw sa ere, di ba? So anyway, kamusta po kayo on this morning? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa 702 DZAS. At dahil Lunes po, may awit po kami lagi ng tatay ko. Ano po? Dad, ready ka na po ba?
Bukan.
Jabukan. Ready na rin po ba ating mga Gabay Choir? Ready na po kayo? Ready? Sing! Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
Amen! May gagawin at may gagawin ang Diyos. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, at nakikinig din po kayo gamit ang transistor radio, PM radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS sa Bacolod. So sa ating mga kaibigan, kaigsuunan, kaagapay, diha sa Bacolod, pagpalain kayo ng Panginoon. Ano? So proud of you guys. So, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live streaming, ayan. Kung malakas po ang inyong internet connection, definitely malakas po ang inyong reception. At hindi lang po tayo sa buong Luzon, apari hanggang Jolo naririnig o buong Pilipinas, naririnig din po tayo ng ating mga kaagapay sa iba't ibang bansa. Real time lang po yon. So, hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong napulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po, encouragement para po sa ating pagpapatuloy sa Panginoon. At huwag po kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sambayanan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hagdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe ng Diyos mula sa kanyang mga salita na ito po ay patuloy na sa atin ay humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Maganda po yung pinag-uusapan natin ha, kasi nga Love Day ngayon, Love Month pala. So alam naman natin bilang mga magulang, gusto natin yung bubuhusan natin ng pagmamahal ang ating mga anak kasi mahalaga po na ang role natin sa kanila, sa kanilang paglaki, dahil po gusto natin maging asset at hindi po sila liability sa lipunan. Kaya nga yan ang pinag-uusapan natin dito. At dahil nais nating maging best parent sa kanila, napag-usapan na natin yung mga kahalagahan ng boosting ng kanilang self-esteem sa pamamagitan po ng pagiging maingat sa salita at mga body language natin na nakikita po at nababasa ng ating mga anak kahit maliliit pa po sila. Napag-usapan din natin last week na kaysa magpula o maghanap ng pamula, mag-criticize, mag-focus tayo sa mga good things na kanilang ginagawa. At ito po yung ating i-shout out, kumbaga, o papurihan. At nakakatiyak tayo na lalo po silang ma-inspire na gumawa ng mabuti. Napag-usapan din natin ang kahalagahan ng pagsiset ng limits or boundaries at maging consistent sa ating disiplina. At nakita rin natin yung kahalagahan ng pagkakaroon ng panahon o oras para sa ating mga anak, quality time ika nga. So ngayon, eto rin naman ngayon, sabi niya, be a good role model. Ang mga bata po ay maraming natututunan sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanilang mga magulang. Kung may bata pa po, di ba po, mas maraming cue ang nakukuha nila mula sa atin habang bata sila. Kaya bago tayo magwala o sumigaw sa harap ng ating mga anak, kami mag-isip-isip muna. Ito ba ang nais natin gawin din ng ating anak kapag siya ay nagagalit? So maging maingat po lagi tayo dahil lagi po tayong pinagmamasdan ng ating mga anak. So ang mga pag-aaral din, mga research or studies, nagpapakita na ang mga bata daw po na nananakit o nanununtok ay kadalasang may role model din ng aggression sa kanilang tahanan. So ibig sabihin, maaring nananapak din, nananakit din ang kanilang mga magulang. So maging role model, di ba? Maging model tayo sa pag-ugali o gawi na nais nating makita sa atin ng ating mga anak tulad ng respect o paggalang, friendliness o yung mapagkaibigan, honesty o katapatan, tolerance, mapagpaumanhin.
Ipakita yung hindi tayo sakim na pag-uugali. Tumulong sa kapwa na hindi umaasa sa gantimpala o kapalit. Laging maging mapagpasalamat at magbigay ng compliment. At higit sa lahat, ituring ang mga anak sa paraan na inaasahan natin na ituring din tayo ng iba. So bakit mahalaga na maging role model tayo para sa mga bata? Dahil ang karamihan ng kanilang natututunan habang sila ay mga bata ay nakukuha sa kanilang observation at paggaya. So yung word na imitation. May isa tayo dyan, yung they ape us. Di ba parang ini-imitate tayo? Ang role model na hinahangaan ng mga bata ang siyang humuhubog sa kung paano sila magbe-behave sa school, sa kanilang mga relationships, sa kanilang mga friendship, at kung paano sila gagawa ng desisyon. So mahalaga din na ang mga magulang ay maging role model sa kanilang mga anak dahil ang mga positive role models ay nakakatulong at makakatulong sa pag-develop ng matibay na value system ng mga anak natin tulad ng integrity, respect, empathy. At sa pamamagitan ng modeling ng mga values na ito, ang mga role models ang nakakatulong sa mga bata upang matutunan ang kahalagahan ng ethical behaviors at positive social interactions. At hindi lang yon, ha. Ang role models din nagbibigay ng template for success at maaring makatulong sa mga bata, mga tao upang mag-set at maka-achieve ng kanilang goals. Kadalasan din ang modeling, ang uri ng behavior na kinakailangan upang maabot nila yung kanilang goals. So napakahalaga po talaga ng role modeling ng mga magulang sa kanilang mga anak. At tunay na tunay na ang unang paaralan po ng mga anak ay ang kandungan ng kanilang mga magulang. At hindi lang yon, ha. Nakikita nila ang bawat aksyon, naririnig nila ang bawat salita, bawat bulong, at ito yung kanilang ginagaya. Halimbawa, masdan natin ito kapag naglalaro yung mga bata at makikita natin kung ano-ano ang kanilang ginagaya sa atin. Kung maganda ang ating example sa kanila, may mangingiti tayo kung paano tayo ginagaya. O sabi, ganito si tatay, o ito si nanay, di ba? Magkukunyari yan, lalo na dun sa mga play na ginagawa nila. Subalit kung hindi tayo maingat sa ating mga salita at action, makikita rin po natin na ginagaya nila ito. Kaya mahalaga na maging mabuti tayong modelo sa ating mga anak. So lagi pong tandaan yung laging kasabihan na sinasabi, ang ginagawa ng mga matatanda, ginagawa rin ng mga bata. So kung ang mga magulang ay masayahin, aba masayahin din ang mga bata.
Kung ang mga magulang palasigaw, tay tiyak palasigaw din ang mga bata. Kung ang mga magulang ay laging nananalangin, mapanalangin din po ang mga bata. So maliwanag po ang paalala sa atin sa Deuteronomy 6:5-9. Sabi po doon, ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya itanim ninyo sa inyong puso, ituro ninyo ito sa inyong mga anak, pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda, itali sa inyong noo, isulat sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at mga tarangkahan. Nako, kaagapay, napakaliwanag na ang pagiging role model ng mga magulang ay mula sa paggising hanggang sa pagtulog. Sa mga salita na kanilang naririnig, sa mga aksyon na kanilang nakikita. So mga kaagapay ng mga magulang, maging mabuti tayong role model sa ating mga anak. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Tama ka, anak. Kasi kung mahal natin ang ating mga anak, ay magiging isang tamang halimbawa tayo at role model ng mabubuting bagay. Bakit mahalaga na tayo ay halimbawa? Tayo po yung sa ating paghalimbawa ng lahat ng mga positibong bagay sa ating mga anak, sa ating mga tahanan. Kung ayos ang ating tahanan, ayos din ang kanilang bahay-bahayan. <laughs> Dahil sa ating mga magulang na inayos na ng Diyos. Makikita natin sa ating pag-aaral ang mga bagay na binanggit ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi rito, ano pang mga pag-uugali ng mga relihiyon kahit sa ngayon, gaya ng mga Pharisees at Sadducees na sinaway at tinurol ni Jesus sa kanyang litanya o sa pagsasabi ng totoo, ng truth. Ano nga? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang dapat nating malaman? Sinasabi nila, Panginoon, Panginoon, di ko kayo kilala. Ang sabi ng Panginoon sa Mateo 7:21 hanggang 23. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, sa English, Lord, Lord, ay papasok sa kaharian ng langit. Yun lang mga taong sumusunod lang sa kalooban ng aking Ama.
Sa langit ang makapapasok doon sa Judgment Day. Maraming magsasabi sa akin, Lord, Lord, di ba nag-preach kami ng mensahe mo? Nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng miracle sa pangalan niyo. Pero sasabihin ko sa kanila, lumayo, lumayo kayo sa akin, di ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, ang sasama ninyo, pagdidiin pa niya. Ito yung mga mangaral na bayaran at nangangaral upang magkamal ng salapi at sa gayong matanyag ang kanilang mga pangalan at hindi ang sa Diyos. Kaya nga ang kanilang relihiyon ay relihiyong panglabi lamang. Opo, pangalawa, panglabing relihiyon lamang. Wow, sakit pero totoo. Sa Marcos 7, 5, 6, 7, anong sinasabi? Kaya tinanong si Jesus ng mga Pharisees at mga teachers ng law, bakit hindi sinusunod ng mga disciples mo ang itinuturo ng mga ancestors natin? Bakit hindi sila naghuhugas ng kamay bago kumain? Sumagot si Jesus, mga plastic. Tama ang propeta Isaias na sinulat niya ang mga ito. Sinabi ng Diyos, sinasabi nga ng mga tao na iginagalang nila ako pero malayo naman ang puso nila sa akin. Walang kwenta ang pagsamba nila sa akin kasi itinuturo nilang galing sa Diyos yung mga utos pero sinusunod ninyo yung tradisyon ng mga tao. Wow, yun pala. Hindi na salita ng Diyos ang itinuturo at sinasamahan pa ng tradisyon. At ang bagay nito ay kasaysayan ni Saulo ng Tarso, di ba? Bago naging Paul. Pangatlo, matagal nilang alam ang nagsasabi sila ng totoo na sa simula pa lang ay miyembro na ako ng grupo ng mga Pharisees, ang pinaka-istriktong tagasunod ng relihiyon namin. Pagdidiin pa ni Paul. Opo, ang alin? Ang mga eskriba at mga Pariseo, mga relihiyoso, mga nagrupo, ngunit malayo ang kanilang puso sa Diyos at tinatanggihan nila ang kordero ng Diyos na buhay. Hayag ang pagtalikod ng relihiyong nang labo na ang kanilang mga mata at hindi na nakita ang tama. Merong gayong mga Pariseo sa 20th century, opo, hayagan ng tinatanggihan. Sino? Ang tanging si Jesus na siyang Kristo. Dahil si Jesus ang tamang dapat tularan upang maging tamang huwaran tayo sa ating tahanan. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun.
<laughs>
Oo nga, Dad, ano, nakakalungkot, no? Kasi lalo na po ngayon.
Yeah.
Eh, sabi naman po kasi ng salita ng Panginoon, marami pong lalabas, lalo na po ngayon sa end times na, yung mga Mga false prophets, quote and unquote.
Mm. Yeah.
Marami nga yung small letter Antichrist. Ba, kitang-kita na po natin yan. Hindi lang sa kultura, hindi lang sa... Kasi ngayon, uso, nakikita na rin natin yung mga anti-Christian culture na siya ngayon ang lumalabas at tinatanggap na ng mundo, ng society. Nakikita na rin natin yung mga liberal theologists na ano na ang ginagawa ang salita ng Diyos,
Mm-hmm. Mga progressive
mga
thinking.
tinitingnan na po yung mas maganda sa tenga kaysa sa puso, di ba?
Yeah.
Doon nga po sa aming devotion ng Kuya Nes the other day, ang isang bagay na nakita namin, kasi diniscuss po yung second coming ng Panginoon, yung Messianic Age, di ba po, yung time ng millennium na kasama ang Panginoon. Sabi nga niya, pero before that happens, di ba, yung 7 years tribulation, before the day of the Lord. At ang tanong, ang ganda ng reflection question niya, we are using A Light to My Path ng Scripture Union for our devotion as a couple. Tapos, ang ganda ng tanong, sabi niya, asan ka na ngayon sa continuum ng journey mo?
Mm-hmm.
Nasa repent, believe, obey, serve, or persevere. Tapos pinag-usapan, pinag-anuhan namin yun. Sabi ko, oo nga ano, ganun talaga yung buhay sa Panginoon. First, you repent, di ba? Nung nakakilala tayo sa Panginoon, we believe, nakilala natin ang Panginoon.
Mm.
That's the more we read the Word, we obey. Tapos when we obey, we serve. Tapos syempre sa serving, ayan na, may mga challenges, we persevere. Di ba? Sabi nga gano'n. So asan tayo dun sa continuum na yon ng buhay as we continue to serve the Lord, di ba? As we continue to follow the Lord. So it was a good reminder for us to check, oo nga ano, asan tayo at this stage and time. So ganun po, kasi lalo na po ngayon, ang dami-dami, di ba Dad, ang dami-dami ng mga teachings, pag tumingin ka sa Google, tumingin ka dyan, mag-ano ka, andyan na rin po yung mga New Age teaching.
Mm-hmm. Oh, yes.
Sila yung has the sound of biblicality, pero alam mong hindi. Alam mo, doon po dapat tayong mag-ingat, ha?
Mm.
Doon po talaga tayong mag-ingat. Ang, di ba Dad, no?
Talaga.
Ang pinaka, sa tingin ko, ang pinakamahirap po talaga ngayon, di ba nakakalungkot din kasi alam natin in the past 5 or 6 years, marami tayong mga hinahangaan ng mga authors na Kristiyano na bumaliktad, tumalikod sa faith.
Nagbagsakan.
Meron tayong mga magagaling na worship leaders, magagaling na composers na tumalikod sa faith. May mga kilala tayo, mga mahal namin na mga pastor sa ibang bansa na bumaliktad din. So sabi namin, alam mo, we have, opo, totoo yung sinasabi, yung description.
Totoo talaga ang Bible, no? <laughs> Totoo ang Bible.
Kaya,
Correct. But yung bagay na yon, leksyon talaga sa atin na piliin natin ang tama.
opo.
Lalo na nang nangyari yung October 7, you know. Terrible talaga yon. Pinakita na ng Diyos talaga yung tama at mali, di ba?
Kaya dapat po talaga. Eh, palala pa yun ang palala, Dad.
Ay, oo.
Pag binasa mo yung Revelation, grabe.
Yeah.
Grabe talaga yung, grabe po yung 7 seals, 7 trumpets, 7 bowls. Nako!
Amen.
At yung effect nun.
Pero sa Revelation, ang nakita natin, si Jesus talaga ang tagumpay.
Opo.
Si Satanas pupulbusin, gagawing pulbos.
At alam, at ang maganda kasi minsan tinatanong natin, bakit gagawin pa ng Panginoon yung mga yon? Sabi nga, yun yung last call, kumbaga. Last call ni Lord. Pero alam niyo, nakakalungkot, pag binasa niyo yung Revelation, they still continued to blaspheme God. Yun yun nakakalungkot.
Yeah.
Eh, wag po nawang mangyari sa atin.
Talagang pumili na sila ng mali. Pumili na sila talaga.
Opo. Wag na po yun ang ating isipin. Ano po, wag na po yun atin ang piliin. Let's pray, Dad. Let's pray.
Kaya,
Panginoon, thank you po kasi it's good to be reminded na yes, we are in this era or this time wherein nakikita na po namin tong mga to, Panginoon, according to your prophecy. So Lord, ang dalangin namin, may you find us faithful. Yun po yung dalangin namin. May you find us faithful.
yeah.
So Lord, faithful to your calling, faithful to your word, faithful in obedience sa iyong layunin sa aming buhay. Lord, thank you po. Today, thank you po sa aming mga kaibigan, si Kuya Leandro Cruz Flores. Thank you po. Today is special day. Si Sarah Jane De Jose din po, marami pong salamat. So Lord, we remember to pray for Manong Jean din, Panginoon, at yung buong family ng De Jose. Dalangin namin, Panginoon, pagpapala mo sa kanila. Ganon din po sa family ng Kuya Leandro. Salamat din po sa kanyang buhay. At Lord, at sa kanyang pamilya. Panginoon, maaring today din po may mga kaibigan kami na today is their special day. Pero yun nga po, hindi nakalagay sa aming listahan. Pero alam po namin nakalagay po sila sa listahan ng iyong puso. So Father, we declare double blessings upon them as well. Whether it's their anniversary or whether it's their birthday. So Lord, today, as we continue to move on for February, dalangin namin, Panginoon, as we face this week, alam namin na meron kang ginagawa pa rin. So Lord, ang dalangin po namin, be with us. Kung sa amin pong mga kaibigan, mga kaagapay na dumadaan sa karamdaman, ikaw po ang maging kagalingan. Sa mga kaibigan, kaagapay na dumadaan sa financial crisis, ikaw po ang maging katugunan, kasagutan, provider po doon. Mga kaibigan namin, Panginoon, na dumadaan po, Panginoon, sa crossroads ng buhay, ikaw po ang patuloy na magbigay ng direction. Panginoon, maaari may mga kaibigan kami they're going through some crisis in their workplace. Dalangin po namin, may you go with them and may your favor be upon them. So Lord, maraming maraming pong salamat. You are so good. And Lord, dalangin namin, you will go with us. Whatever we do, your favor be upon us as we face today and the whole week. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga salita na aming pinag-aaralan, mga pananalita ng Panginoong Jesus patungkol sa mga Pariseo at mga Saduseo. Marami pong salamat dahil ang kasagutan nga po sa aming buhay ay walang iba kundi ang aming Panginoong Jesus. Talaga naman siya lamang. Siya ang tagapagligtas at Panginoon ng aming buhay. Kaya Panginoon, huwag po ninyo kaming lalampasan. Patuloy po kayong mangusap sa amin. At kami po sa tulong ninyo ay susunod sa inyo hanggang makita ka namin ang mukha. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So mga kaibigan, sa ating pagsunod sa Panginoon, tama yung sinabi ni Dada, focus tayo sa Panginoon, susunod tayo sa Panginoon. Obedience is always the key. <laughs> Obedience is always, yan lagi ang susi sa tagumpay sa Panginoon. So obedience. So always remember that. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati't pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza, kasama po ang ating buong Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, at syempre po sa Bocaue Transmitter. Pagpalain ko po kayo lahat ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.